Kaya makihi dito. Hip.
I believe I can.
Shit. Hulog. Buti na lang. <laughs> Ah. Yo. Nalaglag na yung ano ko, camera. Buti na lang may leash ako. Natanggal sa pagkakadikit yung adhesive niya. Ayan. Buti na lang. <laughs> May tali. <laughs> Kaya nilalagyan ko nito. Oh, buti na lang. <laughs> Buti na lang may tali. <laughs> Swerte. Kaya tiwala ako na ano eh. Lagi kong tinatalian eh. <laughs> May leash ako lagi. Ganun din doon sa isa. Swerte. Buti na lang kasi kung sa along the way eh. Tapos wala kang tali, baka hindi mo na mapulot. Buti na lang. So, tapos ko lang mag-C R dahil ah, putok na yung putok na yung pantog ko kanina eh. So let's go. <laughs> Buti na lang talaga. Nalagyan ko ng leash. <laughs> Swerte. Yo, dito na tayo ngayon sa ano, uh, Ever Commonwealth. So so far walang traffic.
Nice.
Ang isa lang sa malas ko na swerte pa din. Muntik ng ano, tanggalan yun, natanggal yung ano ko, uh, side camera ko, camera hel helmet camera ko. So good thing at naka-leash ako, naka nakakabit yung tali sa helmet kaya hindi siya direkta na dagdag nalaglag sa side. So natanggal yung uh, adhesive, ayan, medyo matagal-tagal na rin yun eh. Saka syempre ulan ng ulan, ayun oh, tanggal ko. <laughs> Tanggal ko yung dikit. <laughs> Ayan. <laughs> Natanggal ko yung dikit eh, no. Ayun oh. Dikit dito. Nalinis ko agad. <laughs> Mahina. Mahina, eh, stuck kasi to eh. Yung ito yung adhesive ng ano, double-sided tape na nakalagay mismo sa mount. So medyo mahina yon eh. Medyo mahina yan eh. Matagal ko, maano ko na rin yan eh, na, hindi ko lang napalitan. Ito. Pinapalitan ko yan ng uh, three M. Kaso hindi ko na siya napalitan kasi nawala, naubusan ako ng three M that time. So ngayon bumili ako ng isang rolyo, tigti three hundred plus yun eh. So kada bumibili ako ng uh, mount, pinapalitan ko kagad ng adhesive. three M ang ginagamit ko. Hindi yung pinapalitan ko yung stock.
Kasi tama, ilang beses na rin ako natuklapan eh. Buti na lang hindi nahulog. May one time yata ako na nahulugan ng ano, hindi ko pa na, hindi ko pa na-edit yun eh. Yung nahulugan ako ng camera sa Commonwealth. Meron ako nun.
Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow.
Yun din yung ano, time na kakakabit ko lang nung uh, time na kakakabit ko lang ng bagong tape adhesive. Kakapalit ko lang ng adhesive nun eh, ng double sided tape. Ang kaso, ang, ang ano lang, hindi siya lapat, hindi pala siya lapat. Kaya tatanggal agad kinabukasan, kagabi ko linagay, kinabukasan natanggal. So hindi agad, hindi siya ano, lapat na lapat. So yun ang pagkakaano ko, hindi ko check yun. Nahulog yun sa Commonwealth, papaano ko, eh, video, hindi ko pa na-edit yun eh. <laughs> Nahulog yung <laughs> nahulog yung camera ko sa Commonwealth. Bale, pangalawang beses ko nang nahulugan ng ano, yung isa eh dito, nung biyahe namin Bicol, nalaglag, nabali yung uh, ano niya, arms niya, yung arm. Kanina eh, muntik na. Buti na lang may may leash ako na nakatali dito, oh, yun. So yun ang nagsalba. So dati ko pa naman ginagawa yun. So yung uh, bago ko lang kasing uh, ano ba yun, ba't, ba't, ba't ko ba tinanggal that time? Kalimutan ko ba't ko tinanggal that time. Nalinis ko agad yung ano. <laughs> Linis agad eh. Oh. Sabihin mahina yung ano. Ayun oh. <laughs> Tanggal agad eh. Oh, nalinis agad yung adhesive. <laughs> Wala na. Oh. <laughs> Bagyong Kristine, Bagyong Kristine, let's go, let's go, Bagyong Kristine, Bagyong Kristine, let's go, let's go, Bagyong Kristine, let's go, let's go, let's go.